Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa ikalawang sulat ni Pedro, chapter 3, verses 13 to 15. Ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng bagong langit at bagong lupa na pinaghaharian ng katarungan. Kaya nga, mga minamahal, samantalang kayo'y naghihintay, sikapin ninyong mamuhay na mapayapa, walang dungis at kapintasan. Alalahanin ninyong kaya nagtitimpi ang Panginoon ay upang bigyan kayo ng pagkakataong maligtas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Noong pinagninilayan ko ito, biglang nakatawag pansin sa akin dito yung bagong langit at bagong lupa. Minsan, pinag-iisipan natin, ano ba itong bagong langit at bagong lupa? Ang turo sa atin ng mga katekismo ay sa langit lang ito ay sa kabilang buhay. Ngunit napakagandang ito bilang gabay sa atin na ang langit pala ay hindi lamang nasa kabilang buhay, kundi mararanasan din natin ito sa ating kasalukuyan. Kasalukuyang kalagayan na kung saan nararanasan natin ang katarungan. So, katarungan ang isa sa pinakamahalagang bersyon ng paghahari ng Diyos. Minsan, bukang bibig lang natin ay pag-ibig at kaginhawahan. Ngunit napakahalagang pagnilayan natin ang katarungan. Ang katarungan ay hustisya, tamang hustisya, tamang pagtingin sa moralidad at kalagayan ng tao. Walang pang-aapi, may kapayapaan, at walang dungis at kapintasan. Magandang pagnilayan ito kasi kailangan tayong mabuhay ng payapa bilang pamilya, bilang komunidad na walang dungis.
Kaya isang gabay na naman sa atin sa araw na ito, ang alalahanin natin ang ating mga ugali at mga pakikisama sa tao. Ito ba ay nagbibigay ng katarungan sa iba? Ito ba ay nagbibigay ng pag-ibig? Ito ba ay nagbibigay ng kapayapaan? O tayo ba ay nagiging dahilan ng pagkakaisa ng bawat isa? Kaya sa bandang huli, napakaganda nitong alalahanin natin na nagtitimpi ang Diyos sa atin. Hindi siya padalos-dalos, hindi siya biglaan, dahil binibigyan tayo ng pagkakataong maligtas. So kaligtasan ang ninanais ng Diyos sa atin, kaginhawahan at katarungan. So ito ay isang gabay na naman natin upang patuloy nating pagnilayan at bigyang kahalagahan ang bagong langit at bagong lupa dito sa ating pamilya, sa ating komunidad, at sa ating relasyon sa kapwa. So ito po muna ang aking ibabahagi, ang inyong lingkod, Kuya Nanding M. God bless po at maraming magandang araw sa lahat.